Ma, bakit kinakasalamin eh gabi na?
Paano ang papa mo eh, ang gaan-gaan ng pinggo.
Yawa!
Tingnan mo nga yung ginawa mo.
Loves na loves nga kita eh.
Gabi na. Oh.
Grabe ka pa.
Oh, ma. Kumain ka na.
Oh shit! Oh shit! What?
Sige na. Kumain ka na.
Ayoko.
Eh, hindi ka kumain.
Ako'y mag-aasawa.
Ikaw ang kumain.
Tapos mo akong gantuhin.
Ang bibili.
Subuan mo ko niyan.
Ikaw naman, para nilalambing lang kita tapos kumain ka na.
Ayoko nga.
Kumain ka na. Ikaw naman. Kumain ka na. Sige na.
Tapos ng Father's Day lang eh. Okay ka pa. Tapos ngayon, ganyan-ganyan ka sa akin. Ginawa mo sa akin nung nakaraan ah. Hanggang ngayon, eto pa.
Tapos ano?
Saya-saya natin sa Baguio eh. Tapos eh,
Kain ka na.
ngayon, ginanto mo ko.
Kain na.
Ayoko.
Oh, bakit?
Ayoko nga.
Ma, bakit kinakasalamin eh gabi na?
Paano ang papa mo eh, ang gaan-gaan ng pinggo.
Di naman ako ba? Di naman, di naman kita sinaktan.
Hindi.
Ano ba?
Tingnan mo nga yung ginawa mo.
Eh, loves na loves nga kita eh.
Gabi na. Oh.
Grabe ka pa. Nung Father's Day sa Baguio, ang saya-saya niyo pa.
Eh, anak, bunso, di ko naman inano yung mama mo eh. Di ko nga inaano yan eh.
Kapangit mo ka banding. Kapangit mo ka banding. Tinawagan lang kitang pumunta sa tropa mo. Nanakit ka na.
Eh, sorry na. Sorry na.
Sorry ka dyan.
Ikaw naman oh, sorry na.
Kukuha ba ng sorry to? Nakita mo magtitinda pa ako bukas? Tingnan mo ginawa mo sa akin. Sa tingin mo makakapag- makakalabas pa ako? Paano na yung mga suki ko? Paano na yung mga sasabihin nila sa akin? Na-under ako?
Eh, kaya nga ito na sinusubukan na kita eh.
Subo mo sa'yo. Grabe ka talaga. Sobra ka.
Eh, ikaw naman. Eh, ano ba gusto mo? Eh, ako kaya ang subukan mo. Subukan mo naman kaya ako. Subukan mo naman kaya ako subukan.
Oh. Gusto mo, ikaw ang susubukan ko nang makita mo yung gusto mong mangyari.
Oo. Oo.
Oh.
Eh, ito nga eh.
Oh, ayan. Ayan.
Sumubo ka. Ayan, ayan. Nang masarapan ka, ha.
Napakahirap. Parang mahirap ngumuya.
Mm, mm. Ayan. Sweet na sweet ako sa iyo, ha. Tingnan mo, matamis din yan.
Sala- Salamat ah.
Mm. Sige. Oh, ayan. Mm.
Napakabuti mong asawa talaga.
Talagang mabuti ko.
I love, I love you. Mahal na mahal kita.
Mm. Hmm.
Mama!
Arte mo.